Sa video ito, pag-usapan natin kung masasabi nga ba nating magastos ang maintenance ng scooter na ito makalipas ang isang taon ng paggamit nito ng kapatid ko. Ano-ano nga ba yung mga maintenance na ginawa na natin dito? Also, ano nga ba yung mga parts na napalitan natin sa loob ng isang taon? At also, kung paano nga ba makatipid sa maintenance ng ating mga scooter. So yan, napakabilis ng panahon no, kasi isang taon na pala makalipas kunin ng kapatid ko itong version three sa dealer. Kung kaya naman, ngayon gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung naging magastos ba yung maintenance ng motor na to sa loob ng isang taon. For idea rin sa odometer or kilometrong tinakbo, total odometer ng motor na to, eight thousand seven hundred ninety-two or halos nine thousand kilometers odo po yung milyahe ng motor na to sa loob ng isang taon. At halos pinampapasok lang to ng kapatid ko, papunta at pauwi. Kumbaga pang service lang at hindi naman masyadong gamit na gamit sa loob ng isang araw. Kung makikita nyo naman, halos all stock pa itong motor na to. Wala pa masyadong napapalitan, wala pa masyadong namomodify. Also, hindi pa sobrang dami ng mga parts na napalitan. Mamaya isa-isahin natin yung mga yon. At sa loob po ng isang taon ay wala pa pong naging major na sira itong motor na to. So bago yung lahat, unahin ko lang po muna or present ko lang po muna sa inyo yung mga upgrade or mga nabago po dito sa motor na to. Pero by the way, na-upload naman po natin lahat ng mga ginawa natin sa motor na to. Kung kaya naman, kung nakasubaybay kayo, alam nyo po yung mga binago natin dito at ginawa natin sa motor na to. Sa fairings, actually naitumba na to ng kapatid ko sa kalsada at nagkaroon po siya ng gasgas dito. Pero na-repaint na po natin yan, na-repair po natin, kung kaya naman parang wala pong nangyari sa part na to. Ito po yung video na yon. Pero may mga ilang gasgas po tayo makikita katulad niyan. Ayan, mga dents. Dito, ayan o, may mga dents po dyan. At sa gilid, dito wala naman. Dito sa kabila, wala naman. Ang pinakamalaking pagbabago po na nangyari dito sa fairings po niya ay nirepaint po natin itong part na to. At kung makikita nyo naman, napaka all goods pa, napakaganda pa po ng kulay na ginawa natin. May konting bakbak po pero konting-konti lang naman siguro. Natusok po yan, pero overall hindi pa po nagfe-fade yung ginawa natin. At ito po yung tutorial po natin yan. Sa part na to pala ay may gasgas na po na nangyari. Pero yon, depende po yung magiging kondisyon ng panglabas ng inyong mga motor. Depende kung sobrang ingat kayo or kung wala pa talagang nangyari sa inyo na pagkatumba, pagkagasgas. By the way po pala, tapos na rin po yung warranty nito dahil yung warranty po ng motor na to, usually din sa ibang mga motor is one year or ten thousand kilometers odo kung ano man yung mauna. Pero dito, nauna yung one year dahil nasa eight thousand seven hundred kilometers odo pa lang po ito. Kaya kung ano man yung mangyari sa kanya ngayon, sa wirings, magka-problema sa makina, hindi na po maipapasok yun sa warranty at sagot na po ng owner yung pagpapagawa ng motor. Another upgrade pa po na pinalitan natin or ginawa is nagpalit ng O E M tire hugger. Kung makikita nyo, kitang-kita po natin agad yung level ng ating reserve, kung kaya naman napakagandang upgrade nito. By the way, ito yung tutorial ng pagkakabit niyan. Mas okay siya kaysa sa stock. Ito naman sa side mirror, actually pinamana ko na lang to kasi yung stock na side mirror po niya, ayaw po niya yung tindig, medyo mahaba, parang antena daw po. Also, umiikot po siya, medyo lumuwag po yung stock na side mirror niya. Kaya pinamana ko na lang po itong foldable side mirror. Yung gamit po natin ngayon is yung A R M dito kay Scarlett natin. Kung kaya yan, nagkaroon ng parang konting silver yung version three ng kapatid ko. Dumako naman po tayo sa maintenance. Actually, may manual booklet po na binigay sa atin yung kasa na pwede po nating maging guide sa pagma-maintenance ng ating mga motor. Pero ito, for idea nga po, wala pa siya sa ten thousand kilometers odo. Magna nine thousand kilometers pa lang po at isa-isahin po natin yung mga nagawa na po nating maintenance dito at also yung mga hindi pa po natin dapat gawin sa ganito kabatang odo. Transition tayo, kakagaling lang ng ulan at nagpatila lang tayo guys, kaya kung makikita nyo, basa na yung lupa. Pero yun, tuloy natin yung discussion natin about dito sa maintenance ni Scarlett. By the way pala, kung alam nyo po yung word na P M S or Periodic Maintenance Schedule, or yung iba tinatawag na Preventive Maintenance Schedule, kung naririnig niyo yun, alam ko naririnig na ng iba yon. Ginagamit yung term na yon kapag magpapa-maintenance ng motor. Parang ganito yan, bro, pa-maintenance, pa-P M S ko na yung motor ko. Parang ibig sabihin nun is aayusin lahat ng aayusin, uh, papalitan lahat ng papalitan na pyesa. So yun yung tinatawag na P M S sa motor na to. So kailan nga ba natin dapat ipa-P M S yung motor natin? So from the word itself kasi, uh, yung letter P, preventive or periodic. Preventive, ibig sabihin is iwasan na masira yung pyesa. Kumbaga, aagapan mo agad, papalitan yung dapat palitan, lilinisin yung dapat lilinisin bago pa lumala or bago pa siya umabot sa point na masira siya. Periodic naman, ibig sabihin po nun, kada specific na odo, uh, kailangan, may kailangan ka nang gawin sa motor mo. Halimbawa, pagdating ng five K, ano ba yung mga kailangan mong ayusin? Pagdating ng ten K, ano ba yung mga dapat mong ayusin? So, yun yung gusto kong magets nyo sa pagma-maintenance ng motor. Yung iba kasi, uh, pag sinabing pa-P M S ko yung motor ko, so pinapalitan niya sa mekaniko lahat ng parts, kahit na mga, hindi naman kailangan palitan, pinapalit. So, ang ending, gumastos siya ng malaki kasi may mga parts na okay pa, pero pinalitan na. Pero dito sa motor ko, or motor ng kapatid natin na version three, sample na lang po natin. Sa one year po niya is nasa eight thousand seven hundred kilometers po siya to be exact, or mag, magna nine K odo, wala pang ten K odo, di ba? So yung unang nilagpasan pa lang po niya na P M S or periodic maintenance is yung five K odo. Sa five K odo po kasi, nire-recommend po natin dyan na dapat Mapalinis po yung C V T po natin. So sa mga hindi nakakaalam ng C V T, yun po yung transmission ng mga scooter. Actually may video po tayo, uh, dito sa channel natin kung saan nilinis po natin siya sa five K Odo. Actually di naman eksaktong five K, five thousand five hundred data kung di ako nagkakamali. At kung makikita nyo sa video na yon, which is nandito sa link na to, ay meron na siyang dumi. So yun yung unang tatandaan natin na periodic maintenance ng C V T natin. Kada five K Odo, yun na yung pinaka major maintenance na kailangan natin gawin sa scooter natin. Lalo na umiingay po yan kapag di natin pinalinis. So yun, uh, C V T, five thousand kilometers Odo, dun pa lang po natin siya pinalinis. Isang beses pa lang po natin siya pinalinis kasi wala pa nga po siya sa ten thousand kilometers. So yun, pag nagpalinis kayo, nasa three hundred, three fifty, depende na lang sa shop po yan. Pero yun, sa one year, isang beses lang po natin nilinis yung C V T natin at nag-D I Y lang po tayo. Ngayon, about sa mga parts na papalitan po natin sa C V T po natin. Kasi di ba may belt po yan, may bola po yan, may slider piece po yan. So dito kasi, sa ganito kabatang Odo na eight thousand kilometers Odo, wala pa masyadong magiging problema sa mga wear and tear niyan, lalong lalo na yung belt. Poproblemahin pa lang natin yan pagdating ng fifteen to twenty K Odo. Pero yung recommended natin, personally, fifteen K Odo to eighteen K Odo yun. Palit na ng belt kasi danas ko na yan. Pero sa one year, paggamit ng motor na to, wala pang twenty K Odo, hindi pa nagpalit ng belt. Sa bola, kung gusto lang po natin ng extra arangkada, mas malakas na arangkada, uh, magpalit lang po tayo ng mas mababa. Dito sa Click, recommended po natin, thirteen grams lang po, sapat na para lumakas yung hatak. Happy na po tayo doon. Tapos yung iba all stock na. Yung center spring, yung clutch spring, kahit stock po yan, basta bola lang, goods na po tayo doon. Also, tipid pa po sa gasolina. So yun, yun po yung pinaka major na maintenance natin sa C V T. About naman po sa mga oil kasi, may periodic maintenance na tayo dyan, di ba? Yung first five hundred kilometers odo, change oil na. So ginawa natin yon, gumamit tayo ng mineral oil. After ng five hundred kilometers odo, patatakbuhin po natin ng one thousand kilometers odo yung motor natin. So total ng one thousand five hundred na. Yun yung pangalawang change oil. Add tayo ng additional one thousand five hundred kilometers. Tapos pwede ng consistent yun. Basta tandaan nyo lang, first change oil after five hundred, second change oil after one thousand, third change oil after one thousand five hundred.
kilometers. Oil. Alam nyo na yung periodic maintenance sa change oil natin. May mga change oil series naman tayo na ginagawa. Minsan depende na lang din sa oil yan. Kapag maganda yung oil, every two K odo. Minsan consistent na yan, every two K odo na yung change oil. Sa gear oil naman guys, ito pala may hawak ako booklet, no? Di natin binubuksan. Ito kasi nakaka-overwhelm yung booklet natin, no? Kasi kung makikita nyo, napakaraming maintenance schedule dito. Pero tayo personally, hindi natin sinusunod yan. Hanggat maaari, hanggat maaga, uh, pinapalitan natin yung mga parts na kailangan na talaga palitan. Halimbawa na lang, yung air cleaner. Nasaan ba yung air cleaner? Ito yung air cleaner. Pero para mas malinaw, isa-isahin po natin itong mga maintenance schedule. Actually, may video na rin ako about dito. Inisa-isa ko dun sa Click one two five ko na una, kay George yung Click na itim. Inisa-isa ko to. Pero yon, ulitin natin yung ano, ganong sitwasyon para malaman nyo rin kung ano yung updated na masasabi ko about sa pagpapalit or pagma-maintenance nito. Dito sa fuel line, wala tayong problema dyan. Hanggat uh, nag-ooperate ng maayos yung motor, hanggat walang tagas yung fuel line natin. Goods tayo dyan, at saka kaloob-looban pa yung fuel line na yan. Fuel level, ayan yung ano, level ng gasolina natin. Basta wag lang natin siyang hahayaang ma-totally drain para nang sa gayon yung fuel filter po natin, hindi niya makuha yung maruming gasolina. Throttle operation. Ito, may video tayo nito. Kapag lumuwag po yung throttle play ninyo, medyo malaki na yung play nito. Pwede po natin adjust yan. Actually, may video tayo dyan recently. Air cleaner naman guys, actually kakapalit ko lang kanina. Yung odometer na pinalitan natin, air cleaner natin, yun nga, eight thousand seven hundred. So, sa ganong kabatang odo, pinalitan na natin yung air cleaner natin, no? Kasi expect ko nasa ten to fifteen K odo to. Pero yon, depende sa sitwasyon kung maruming hangin na or maalikabok yung dinadaanan nyo. Depende. Ang importante lang dito, na-check nyo po yung inyong mga air filter. Kakapalit lang natin yan. Kani-kanina lang. May video tayo dyan. Ito yung video na yon. Tapos sa crankcase breather guys, sabay na yon. Nung nilinis ko po itong airbox, nilinis na rin natin to. Nandito nga yung video na yon. Spark plug guys, ito for idea, napalitan natin to kada twenty K odo. Pero nasulat dito, replace twelve K odo. Ito actually, hanggat nag-ooperate yung inyong mga motor, hanggat nag-ooperate yung walang pobre-, problema sa pagpuga, sa pag-start, di naman natin kailangan papag-retirein yung ating mga spark plug. Lalo na kung stock-stock lang yung ating mga motor, di tayo naka-open pipe, di po tayo gumagamit ng ram air or kung ano-ano. Kumbaga, usapan dito, stock-stock lang. Wala tayong magiging problema dyan. Tapos yung iba guys, yun, hindi ko na masyadong pahabain to. Kasi nakaka-overwhelm din yung iba. Ayun o, engine oil, valve clearance, wala pa yan.
Ayan, ayan, drive belt wala pa. Sa coolant naman guys, ito sa buong taon, uh, ilang beses pa lang po tayong nag-refill nito. Halos bilang ko pa lang sa daliri, siguro mga tatlo. Tapos yung isang beses, one time nung nagpalit po tayo, tire hugger, natanggal po yung buong laman nito. Siyempre, tatang Siyempre, i-refill natin, reserve natin. Pero yun, kung makikita nyo, bumaba siya. After natin palitan itong tire hugger niya, ngayon ko lang ulit nasilip to. At kung di nagkakamali, three months ago ko na nung ginawa tong video na to. So yun, nagbawas na po siya. And mas okay talaga tong uh, tire hugger na to. Kitang kita agad natin yung reserve. So yun, mga three, three times ko pa lang siyang na-refill. So ito, pang-apat na, mamaya-maya i-refillan ko na to kasi nagbabawas. Pero kung wala namang problema ating mga makina, wala namang tagas yung water pump natin. Normal lang naman po na nagbabawas yan kada ilang buwan. Pero hindi po normal yung kumakain po siya ng coolant. So about sa coolant, bili lang po tayo ng isang garapon, isang one liter, sabihin na natin, isang one liter, tapos or five hundred milliliters, tapos tago natin yun. Kapag nababawasan ng coolant, refill, refill lang tayo. Kaysa yung bibili tayo ng isang malaki, isang refillan lang, tas iwawalay na natin. So maging maingat lang tayo para makatipid tayo dyan about sa coolant. So tingnan pa natin yung iba. Sa drive oil, final drive oil, ito po yung ano, gear oil po natin. Ito, sinasuggest po natin na kada, kada pangalawa or pangatlong change oil, palitan po natin yung drive oil po natin. So dito sa motor na to, sa loob ng one year, tatlo or apat na beses ko pa lang atang napalitan to. Kasi kada pangalawang change oil ko siya, uh, pinapalitan ng gear oil. So sa mga hindi nakakalam ng gear oil, nandito po yan sa likod guys. Yung dito. Ayan, may tinatanggal tayo dito. Alam ko nakikita nyo naman sa video natin yan. So yan, minsan nagkukulay gatas or choco or Milo kapag nakakalimutan natin or natatanggal itong part na to. Ayan o. Ayan, hose kasi yan, breather hose, papunta yan sa kawalan. Putol po yan. Ngayon nakatago lang yan. Pag nalabas yan, papasukan ng tubig yan, magiging choco po or gatas yung ating mga drive oil. Papangit po yung andar ng ating mga motor. So dito naman sa brake fluid, actually hindi pa tayo nagpapalit ng brake fluid kasi hindi pa siya umabot sa periodic natin. Ah, malinaw pa oh, hindi pa naman siya nagbabawas. Ayan. Tapos sa iba guys, brake pads, brake shoes. So dito naman, dito na tayo magkakatalo. Kasi sa one year natin, hindi pa masyadong pudpod kasi masisipat natin dito eh. Eto yan oh. Ayun, kung makikita nyo, makapal pa.
Makapal pa siya kasi uh, kapag numipis na siya dyan or konti na lang yung pads po niya or yung lining po niya, magbabakal to bakal na po yan. Yun na po yung magiging cause na magkakaroon ng gasgas yung ating mga disc brake, uh, hindi na tayo makapreno ng maayos. So yun, pero dito may lining pa siya. Ayan o, magna nine K odo, goods pa yung lining. Oh, kapal po oh. Ngayon ko lang nasilip to, makapal pa. About naman sa brake shoe guys, ito sa braking system na tayo ah. Sa buong taon, hindi pa tayo nagpalit doon. Saka hindi pa natin masyadong nililinis to ah nga eh. Actually, di ko pa nga na-maintenance yan eh. Tapos ito, sa brake shoe kasi, malalaman natin pudpud yan kapag itong part na to, ayan, umabot na siya dun sa triangle. Layo pa. <laughs> Layo pa oh. Kasi pag umabot na siya na ganyan, hindi ko na nga matulak eh. Kasi malakas pa yung preno. Malakas pa. One year na yan. Tapos yung lever niya, goods pa. Yung front, goods pa. Basta tama lang yung brake fluid. Ito, goods pa. Sa one year, di pa tayo nagpalit ng brake shoe. Ito yung inaano ko sa motor na to eh. One year na. Pero hindi pa magastos sa brake pads or brake shoe yung kapatid ko. Siguro nasa paggamit na lang din. Pero yun, for idea, nine K odo. Hindi pa tayo nagpapalit ng uh, brake pads, brake shoe. Post check pa natin yung iba guys. Brake system, goods pa. Brake lock operation. Sa brake lock operation, ito tingnan lang natin kung goods pa tong brake lock po niya. Ito yung kapag nagpa-park tayo. Ayan, wait lang ah. Goods pa. Umiikot lang to. Ito lang yung ayaw ko sa stock. Ayan o, umiikot na siya. <laughs> Siguro papapalitan ko na to. Pero kung makikita nyo naman, nag-ano na rin, nagkaroon na siya ng bulutong. Papalit ko sa kapatid ko yan. Kasi ano na, pangit na sa handling yan. Medyo maganda na sa kamay, malagkit yung sa stock. So pwede natin papalitan ng Namagaki, ng R C B or ng Daytona. Yun lang naman yung choice ko. Sa akin papalitan ko ng ano eh, Namagaki. Pero yung Daytona ko ngayon, okay, goods pa eh. Uh, headlight aim. Ito naman yung headlight aim. May video ako nito sa version two kung paano yung tutok ng ilaw. Ngayon dito sa version three, hindi ko pa siya nagagawa ng tutorial, pero gawan ko rin guys, for the sake na malaman nyo kung nasaan yung adjustan niya, yung pin. Kasi may pin yan dito eh. Ayun oh. Ayun, nakikita nyo yung parang may lagari na yon. Yun yung adjustan niya. So gawan ko ng bukod na video yan. Uh, headlight, headlight, uh, aim. Okay na tayo. Lights, horn. So open natin yung motor. Open po natin yung panel natin. Ayan, start natin ah. Wait lang, naka-stand pala.
Lights goods, running. Running yung lights, tapos ilaw, high and low. Gamit po natin pala ito, pinalitan na natin yung handle switch niya. Pero okay din naman yung stock. Pero kung gusto niyo ng may ano po siya, hazard katulad niyan. Tapos may passing po siya, which is, ayan, medyo maganit lang ng konti. Pero nagpa-passing pa naman. Busina, lakas pa. Signal light, left, right. Okay pa guys. Signal light. Ayan, okay, goods pa lahat. So para for the sake na maipakita ko lang lahat, kondisyon ng motor na to, as in parang as new pa nga eh. Lalo na bagong linis siya oh. Tsaka yung kaha niya, hindi pa ganun ka pangit. Maganda pa, hindi pa sobrang gasgasan. 'Di ba? Tapos, uh, clutch shoes wear. So ito yung clutch, uh, clutch shoes wear, ito yung clutch lining sa C V T. Hindi pa tayo nagpalit dahil di pa po siya umaabot sa specific or periodic odo niya, which is siguro palagay ko twenty K, twenty-five K. Depende. Yung sa akin kasi, nasa twenty-five ata nung pinalitan ko ng clutch shoes or clutch lining. Sa C V T na yun guys, so hindi pa natin po problemahin yan sa eight K or eight five K. Side stand, goods pa, nag-ooperate po yung kill switch po niya. So kapag nakain po ng daga yan or dinadaga po yung motor nyo, minsan yun yung nagiging problema. Pero sa atin hindi naman madaga. Okay, goods pa. Suspension, goods na goods po yung stock natin. Hindi lang po siya adjustable, pero okay naman po siya sa long ride. So sa paggamit natin yan kay Scarlett, ganyan din po kasi yung ano niya, suspension. Goods naman po dito sa one two five yung suspension. Nasa inyo na kung gusto niyo mag-upgrade or natatagtagan po kayo. Pero stock is good. Maganda rin naman po yung stock ng Click. Nuts, bolts, fastener. Ito, uh, may mga parts lang na tinanggal ko yung mga fairings. Pero dahil uh, maalaga tayo sa mga tornilyo, pag binabalik po natin sila, nibabalik naman po natin sila. So goods pa yung mga tornilyo po niyan kapag nagbabaklas po tayo, kompleto pa. Kaya naman wala pang alog-alog. Yun din yung uh, isa alang-alang nyo pag nagbabaklas. Kailangan may balik nyo yung mga tornilyo at kung may nawala man, mabilan nyo ng bago para hindi po gumagalaw yung mga fairings nyo. Pag nadadaan kasi kayo sa lubak, tas kulang yung tornilyo po ninyo, uh, maingay po yan, parang nagbabibrate po yan, sasama sa vibration ng motor. Tapos, wheel tire, ito stock pa to guys ha. Stock pa yan. one year, eight seven odo. Stock pa. Kasya pa yung ano dyan. Pasensya na medyo marumi lang umulan. Kasya pa yung ano ng barya dyan oh. Kapal pa ng thread. Tsaka sa ano ko dito, experience, hindi naman siya madulas ha. Madulas lang siya kapag kailangan mo siyang i-break in kapag may bagong labas sa kasa yun. Pero after ng mga ilang kilometro, goods na siya. Sa likod naman, tignan natin. Kasi siya na maputik guys. Kanina nilinis ko na yan eh. Pero kung makikita nyo, makapal pa yan.
Makapal pa yan. Tapos, uh, ito, sa butas, hindi pa tayo nabutasan. Ewan ko lang kung merong nakalagay na tawag dito, tire sealant sa stock na gulong. Hindi ko lang sure ha, pero ako, kapag nagpapakabit ako ng bagong gulong, pinapalagyan ko ng tire sealant. Para nang sa gayon, kapag nabutasan tayo ng maliit na alambre, di siya agad sisingaw. Laking tulong sa akin ng tire sealant. Pero yon sa halos nine K odo, one year. Goods pa yung mga gulong. Tapos, ito pa yung nagustuhan ko dito sa one year. Yung iba kasi, kahit yung sa akin, nagkakaproblema agad dito sa ano, bearing po natin dito sa gitna or yung tinatawag na ball race bearing. Pero dito, sa motor ng kapatid ko, ayan, wala pang problema dito, hindi pa siya nag-autopilot. Ang may video na ako kay Pindot, kay Scarlett, kay George about sa ball race bearing, pero dito, wala pa. Goods pa yung ano niya. Hindi pa siya nag-autopilot. Siguro hindi lang siya nadadaan talaga sa lubak. So kung aalagaan ninyo yung motor nyo, ingatan nyo sa lubak, hindi agad masira yan. So hindi totoo yung sinasabi ng iba na sirain yung ball race. Ito napatunayan ng motor na to. Goods pa yung ball race niya. So bukod po sa maintenance, syempre gastos pa natin sa motor is gasolina. Pero dito sa Click ng kapatid natin, kung makikita nyo naman, sa four hundred fifty-eight kilometers natin nakbo, ito yung trip A. Yung kilometers per liter po niya is forty point six. Tipid po yan ha, lalo na nagpalit po tayo ng thirteen grams flyball sa C V T. Lumakas yung arangkada, pero tipid pa rin po sa gasolina. Tipid na po yan. So, ibig sabihin, uh, talagang pwede siya pang daily. Hindi po tayo gagastos ng sobrang laki sa gasolina. Tapos, sa uh, about naman sa voltahe ng baterya, ito kasing sa baterya, ito yung inaalala ng iba dahil 'di ba wala siyang kickstart. So ito, goods pa yung battery niya sa loob ng one year. Ayan, umakyat siya sa fourteen. Ayan o, fourteen uh, volts, thirteen point six, thirteen point eight. Pero yun, umakyat po siya sa fourteen. Ibig sabihin, goods po yung baterya ng motor na to. Maganda po. Maganda pa po yung kanyang battery health. So, ibig sabihin, matagal pa po bago natin palitan yung baterya. Pero yung iba sinasabi nila, two years palit. Pero yun, makikita naman po natin dito sa panel natin kung mababa na po yung voltahe po niya. Also, hindi pa po ito nag-check engine, hindi pa po ito nag-overheat. Kaya naman, alaga guys, alagang MOTO ARCH. Itong motor na to. Proud na proud ako at wala pang naging sira yung motor na to. Sa makina, do hindi pa po siya nabubuksan, pero dito malalaman natin sa tip kung may problema sa makina kapag medyo mamasa-masa yung dulo.
Ayan, do ngayon umulan pero dapat may makakapa po tayong itim dyan or talagang mamasa-masa kung may sira yung makina. Pero ngayon, wala oh, kahit laliman natin. So goods pa po yung makina niyan. Na-assume natin na goods pa. Also, wala naman tayo nararamdamang kakaiba. About din sa minor, hindi pa po natin ina-adjust yung minor niya na at hindi pa po tayo nagto-throttle body. Kung kaya naman safe po, mas okay na wag po natin galaw-galawin yung minor po ng ating mga motor. So normal lang po na pabago-bago yung idle niya, lalo na kapag cold start. Pero yun, sa case natin, hindi pa po natin ginalaw yung minor ng motor na to. So wag kayo, wag kayo masyado maligalig na parang, oh, nagbago yung minor ko, o ganito ganyan. Hanggat di po namamatay yan or wala pong problema sa pag-start, huwag niyo pong gagalawin yung minor niyo, lalo na kung di niyo po nilinis yung throttle body po ninyo. Additional na lang din, sa papel naman, kumpleto na yung papel ng motor na to. Lumabas na rin po yung plaka po niya. Ayan o, bagong bago ba yung plaka. So una, nilagyan natin ng temporary. Pero dumating din agad yung plate po niya. So safe na siya sa kalsada. Uh, safe po yung papeles po niya. Okay, goods. About naman po sa andar or performance ng motor na ito, hindi pa naman natin naramdaman na humina na yung hatak nito sa loob ng isang taon. Actually, same na same pa rin as sa stock, lalo na wala pa tayo masyado binago sa C V T. Pinalakas lang natin yung arangkada gamit yung thirteen. Kaya naman all goods pa yung hatak, arangkada at performance ng motor nito.
So all in all, to summarize po sa mga nagalaw natin dito sa motor na to or na maintenance natin. Una sa lahat, change oil, talagang kailangan niya sa motor natin. So naka lima or anim na change oil na tayo dyan. Pangalawa, air filter. Tapos pangatlo, sa C V T. Tapos yung mga iba, halos wala pa eh, no? Isang taon na pala tong motor na to pero parang hindi ko naman masyadong napakialaman or nagawa ng sobrang daming preventive maintenance. Pero ngayon, all goods pa lahat yung motor na to. Wala pang problema sa tambucho, sa makina, uh, vibration, which is normal naman kung minsan pag cold start, pero pag mainit na, goods naman. Tapos sa C V T, minsan may part na kumakalaskas siya. Kailangan nyo lang linisan yan. So sa buong taon, hindi po natin masasabing uh, sa nine K Odo halos is mahal po yung maintenance ng scooter na to. So every month, sabihin na lang natin every month, sabihin na lang natin change oil lang yan yung ginagastos natin. Tapos sa second month, change oil kasama po yung gear oil. Pero yun, dahil wala pa nga po or di pa nga po dumadating yung mga periodic po niya katulad ng mga uh, ten K Odo, fifteen K Odo, twenty K Odo, which is yun, darating din yung part na yun. Pero at least proud ako masabi sa inyo na sa buong taon, masasabi ko na hindi po naging magastos yung maintenance ng motor na to. Kung kaya naman wag po kayo ma-overwhelm sa mga maintenance na ginagawa natin kasi Yung iba doon sa mga video na yon is gagawin nyo pa lang pagdating ng specific na odometer or pagdating ng periodic maintenance ninyo. So ito, tandaan na lang po natin na basta alam natin kung kailan i-maintenance, kailan lilinisin, kailan papalitan yung specific na parts, magiging kampante tayo sa ating mga motor. At kailangan din pakiramdaman po natin siya kung ano yung mga kailangan niya, kung ano yung sira niya, ano yung sakit niya. Also, laging checking din ng mga parts na kailangan i-check para nang sa gayon, ma-prevent po natin yung mga sira at mas uh, ma-prevent po natin siya na lumala, at nang sa gayon hindi po tayo mapagastos ng malaki sa motor natin. Also, kung kaya niyo naman pong i-D I Y, lalo na halos lahat ng maintenance ng Click nandito na po sa channel natin, makakuha naman po kayo ng guide kung paano i-D I Y yan. Pero yun, kung sakali man na dadalhin nyo sa mekaniko yung inyong mga motor, alamin nyo kung bakit papalitan yung specific na pyesa na to or bakit isasuggest niya na ipapalit yon or bilan ng bagong pyesa, kasi baka mapagastos kayo lalo, maloko kayo. Kahit di naman kailangan, baka ipapalit. Mga ganong bagay lang naman. So swerteng kapatid natin, may nagme-maintenance ng motor niya at hindi siya gumagastos <laughs> ng malaki sa mga parts, lalo na yung iba, ako pa bumibili niyan kahit pyesa naman ng motor niya. Pero yun, bumabalik din naman sa atin yung mga blessing sa panonood nyo. Kaya naman tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa ng makabuluhang content na nakakatulong po sa inyo, sa mga nagdi-D I Y din at also sa akin na content creator. At sa ganung paraan, nagtutulungan po tayo para ma-maintenance at maging maayos po yung kondisyon ng ating mga motor. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. One year experience sa maintenance nitong Honda Click version three. Bye-bye!